Good evening po mga kadudong. Ayan, nagluto po si, si Bossing ng ano to?
Halika na, ito.
Pininyahang manok.
Ang manok.
<laughs> Kanina, tinolang manok. Ngayon, pininyahan naman. Ano kaya bukas, adobo. Kain po, kain po. Before you start to eating, you have to pray. Lord, salamat po. In Jesus' name, amen. Kain po. At please, don't forget, like, share, and subscribe to my YouTube channel. At pakihit na rin po si notification para lagi kayong updated kay Dudong. At don't skip ads, please. At nagpapasalamat po ako sa ating mga bagong subscriber, ating mga datihang subscriber na hanggang ngayon hindi po iniiwan si Dudong. Maraming maraming salamat po. Ay, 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 tara, kain po tayo. Pininyahang manok. Hmm. Kain Henry! Shout out! Hmm. Niluto natin ngayon, pininyahang manok. Niluto pala ni Bossing. Sa tigaluto, ako ang tigakain. Hmm. Para meron tayong my video sa araw-araw. Tikman natin. Sarap. Mm-hmm. Sarap naman. Okay na. <clears throat>
Ang galing talaga na ilong niya.
Mm.
Ang galing na ilong pag nakasay. Parang ilong ni Pinocchio.
Dudong, kain po tayo. Sarap. Shoutout po kay Michelle Kawakubo, Mami Guaps, Ma'am Rosette, Jen J, Jen J, Boss Founder, shoutout. At kay Ate Sunrise, si Ma'am Gemma, Mama, Ma'am Gemma, salamat po sa paayuda mo, thank you. Of course, Mami Osang, Sis Dindin, and Nesnoy, thank you. Sarap. Kaya natin itong pininyan. Hmm. Sarap. Mm. Mm. Kasi, hmm, sarap. Pininyahang manok. Pininya.
Ay. Sana po. Pasensya na po mga dudong ha. Wala na po talaga akong masabi. Wala na akong makikwento sa inyo. Hindi, maraming, maraming, maraming salamat po. Mga sumusuporta, nagpupunta sa bahay ko. Maraming po salamat. Ito po kayo magsawa kay Dudong. Maraming salamat po. Boss Henry, pininyahan ng manok naman. Mm. Mm. Tapos, tapos ang ating hapunan. Asim. Ang asim ng pinya.
Uh. Sabay, konti. Ay. Maubos-ubos na yung ating pininyan. <laughs> Toyo, patis. Ayan. Ay, sarap. Ay, salamat po. Salamat po. Uy, thank you, Lord. Uy, thank you po. Wala na. Kaintuhan. Wala tayong maka, makaintuhan.
Sabi nga ni Boss Henry, hindi ko na po kayo isa-isahin. Taabutin tayo ng cham-cham. Kaya mega, mega shoutout sa inyo lahat. Ang aking mga subscriber, silent subscriber, uh, silent viewers, and mga viewers ko. Maraming maraming salamat po ulit. Sabi ko naman po sa inyo, hindi ako magsasawang magpasalamat sa inyong lahat. Yun ang balita. Wala pa tayo sahod kay Lolo Whitey. Ang tagal bunuin pala ng one hundred dollars. At least pag sahod mo, alam mo na, one hundred dollars. <laughs> Pays. Unang sahod. Sa tagal natin hinintay, ito na. Nagbubunga na. Nagbubunga na ang ating puyat at pagod. <clears throat> mm. Uh, ay, thank you, Lord. Tapos na po tayo kumain. Ay, Minute Maid. Sama na tayo sa macho. Minute Maid naman tayo ngayon. Ay, ay, thank you, Lord. Ang asim. Huh. Tapos. Salamat, Lord. Kain tayo sa kain.
Daging. Berde pa. Yun ang masarap kasi pagka hinog na, tamis. Ito masarap, manibala. Okay. Hindi sa matamis. Hmm, ayos. Sarap. Dudong, tapos tayo kumain. Salamat po. Medyo pababain natin ng konti. Para naman, eh, eh, huh, asin. Ito po. Okay na yan. Mahaba na. Kumainip naman po kayo. Salamat po sa pagsama sa ating hapunan. Maraming maraming salamat po. At huwag, sana po, huwag niyo pong iwan si Dudong. At matagal na po tayong magsama. Isang taon at August, September, October, November, December, January, February, March. Isang taon at walong buwan na tayo kay YouTube. Hmm. Napagtiyagaan din natin si one thousand at si four thousand watts hour. Kaya ito, mga kadudong, hindi po ako magsasawang magpasalamat sa inyo. Hanggang noon at hanggang ngayon, marami pong salamat sa inyong lahat. Sana hanggang sa dulo, huwag niyo po sanang iiwan si Dudong. Okay po, maraming maraming salamat at hanggang sa muli. Bye-bye! God bless us all. Please don't skip ads.
Pakihit na rin si notification para lagi kayong updated kay Dudong. Please like, share, and subscribe. Bye-bye! God bless us all! Ingat po kayong lahat dyan. Bye-bye!